Alam mo ba?
Sa dami ng nangyayari araw-araw, ilang emergency cases kaya ang nangyayari? Isa, lima, isang daan, o libo-libo? Sa likod ng maingay na mga sirena at mabilis na pagpapatakbo ng ambulansya, nakakubli ang ating mga bayaning kung tawagin ay Emergency Medical Services o E M S. Ang E M S ay binubuo ng mga trained professionals gaya ng paramedics, emergency medical technicians at iba pang responders na handa at may kakayahang tumugon sa mga urgent medical at trauma cases. Kada taon, ipinagdiriwang ang E M S Week tuwing ikatlong linggo ng Mayo. Ito ay sinimulan noong nineteen seventy-four sa Amerika sa pamamagitan ng proklamasyon ni dating U S President Gerald Ford bilang paraan ng pagkilala sa mahalagang gampanin ng E M S sa sektor ng kalusugan. Pero, bakit nga ba mahalaga ang E M S Week? Sapagkat hindi madaling maging isang responder. Hindi lang ito trabaho, ito ay misyon na may puso, tapang at dedikasyon. Ayon sa American Red Cross, walong minuto ang dapat na response time ng mga E M S. At sa dami-dami ng emergency responses araw-araw, walang eksaktong datos ang World Health Organization kung ano nga ba ang eksaktong bilang nito. Sa Baguio City, mayroong nakatalagang Baguio City Emergency Medical Services. Sila ay bukas ng twenty-four seven at handa ang mga kagamitan at personnel para sa mga medical at trauma emergencies. Ang pagkakaroon ng ganitong sistema ay bunga ng mga pananaliksik, programang pang-edukasyon at kolaborasyon ng mga ahensya ng gobyerno gaya ng Department of Health, local government units at mga private medical groups. Sa tulong nila, mas napapalakas ang responder training at equipment systems. Ayon din sa ilang ulat, tumaas ang pangangailangan sa E M S ngayong panahon ng climate change, traffic incidents at health emergencies. Kaya patuloy din ang pag-aaral ng D O H at iba pang organisasyon kung paano pa mapapabuti ang mga response time, communication systems at public awareness. Ang E M S ay mahalaga hindi lang sa panahon ng trahedya kundi sa pang-araw-araw na sitwasyon. Maaaring ikaw, kapamilya mo o kakilala mo ang mangailangan ng kanilang tulong, kaya dapat lamang na sila ay suportahan, pasalamatan at bigyan ng tamang pagkakakilala. Ngayon, alam mo na!